Okay, manalangin muna tayo bago tayo umalis. Sa ngalan naman ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, ikaw nagbigay sa ng buhay. Maraming salamat, Panginoon. At gabayan niyo po kami sa aming lakad ngayon. Uh, patnubayan niyo po na maganda ang aming lakad. At mamaya dito, Panginoon, gabayan niyo kami sa aming pupuntahan. At maraming salamat sa iyo sa pagbigay mo sa amin ng buhay. Amen. Amen.
Ayan, kumusta mga kahinabang vlog? Magandang araw po sa inyong lahat at magandang umaga. Tsaka welcome back kayo ulit sa aming YouTube channel dito lamang sa mga kahinabang vlog.
Ah, shout out dyan kay Nang Bikbik sa kipaloda namin kanina. Ah, dito Yato Store. Yan ang napakadaming tinda dyan, kompleto. Walang
Labis, walang kulang.
walang labis, walang kulang.
Hmm.
Ang Bikbik kay Rahim, shout out sa inyong dalawa.
At shout out dyan kay G-Boy Dalanon at saka kay Jumar Dalanon. Dyan sa Bato at saka sa Arado. Ah, magandang umaga sa inyo.
Ah, shout out din sa mga vlogger na sikat. Sana'y makita nyo kami laging naga-vlog kami sa tuwing linggo. Sana'y makita nyo kami na suportahan nyo rin kami. Yun lang. Salamat sa inyo. Minamahal naming viewers at subscriber. Yun lang po. Thank you.
Kaya anong anong dapat natin gawin mga kahinabang vlog?
Sige, samahan nyo kami.
Ganon pa rin sa ating misyon, pamimigay. Tara, sama natin. Go, go, go.
Kaya naman, pawis kami dito. Saan namin ang aming destinasyon.
Sarap paligo.
Dito na tayo pupunta.
Ah.
Yan mga kahinabang vlog, balikan namin yung matanda, yung nakaraang nakaraang buwan na siguro yun. Dito yung daanan, yung muntik na kami maano ba, maligaw-ligaw.
Layo ito.
Saka maulan-ulan pa.
Layo ito, guard.
Ha?
Layo.
Malayo ba to? Mga ilang kilometro ba to?
Uh, kalahati siguro.
Ah, grabing layo pala no.
Galing sa ano, kalsada. Pasok palang motor dito. Hmm? Ah, sobra, guard. Galing kalsada, guard.
Pero mga, mga kahinabang, yung dadaanan dito, hindi mainit, malilim lang.
Kahit malayo, tira-tira kay kailangan talagang katulong sa kapwa. Kasi naumpisahan na natin to, di ba? Oo. Wala lang ano. Tuloy-tuloy na ito.
Hirap yung daanan, naglalim na.
Ito po mga kahinabang, binalikan po namin. Good morning ha sa lahat ng mga viewers namin at sa subscriber. Maraming salamat po. Kasi ito natagpuan din namin si nanay ngayon na kahapon kasi pumunta kami dito. Halos tanghali kami umuwi kasi hinintay nga namin. Dito noon na uh, puntahan na namin dalawang beses na po. Ngayon, pangalawa ngayon, naabutan na namin ito.
Pangalawa ngayon.
Saka kawawa din talaga si nanay oh. Kasi tingnan niyo po, itong naabutan namin siya, ganitong gawa niya kasi itatanim niyo po ito para magkaroon siya ng uh, hukayin pag kanay no? Pag may laman na.
Oo, kailangan na.
Mm-hmm.
Garden ko
Kunting kahoy.
Yan lang po talaga.
no, garden.
Oo. Tapos um, pure talaga kayo na ano na no? Uh, nitibo ano?
Itibo.
Pure nitibo po ito si nanay. Ano pangalan niyo po?
Elizabeth.
Elizabeth Felizarte.
Elizabeth Latubi.
Uh, Elizabeth Felizarte Latubi. Ito talaga si nanay, pure talaga. Nakakatubo yung street dito sa kanila. <clears throat> Uh, ngayon ay anong masabi niyo po sa pamumuhay po ninyo?
Oh. Medyo mabuti-buti rin, pero pag wala talagang kabigas-bigas, hanap ako ng bigas dyan sa mga kapitbahay ko. Bigyan ako dalawang takal. Yun lang, maging ay wala, wala na rin akong hanap buhay.
Maghingi na lang. Maghingi na lang po. Oh, kawawa naman.
Ngayon, hindi ka na maghingi.
Kaya oo, ang kamay ko hindi na maka, ano, nabali na.
Dahil bibigyan ka namin.
Ay, nabali na yung dito mo?
Oo, oo. Oo.
Ano?
Kaya mahirap.
Atin na yung ano, yung...
Oh, ito na eh. Hindi ka na magugutom ngayon kasi may bigas ka na. Oh, yan. Ah, ito.
Ay, ang, ang kain ko, ang kalahati.
Oo. Mm. Medyo matagal-tagal na rin siguro yan sa'yo kasi nag-iisa ka rin lang.
Kalahating takal na kakain ko.
Wala ka rin kasama.
Hmm, dalawang bisis ko pa kainin.
Hmm.
Minsan nga hindi ako nagkakain.
Ay, wag. Magkain na po kayo.
Ay, magkain talaga. Lalo na pag matanda na, mahina na yung resistensya, kailangan tayo magkain para malayo sa sakit.
Hmm.
Salamat tayo sa Panginoon na kahit matanda na tayo, ay binigyan pa rin tayo ng buhay, lakas, yung makapagtrabaho pa tayo, makita pa natin yung mga anak natin, yung mga apo.
Hmm. Hmm. Mga apo. Nanay ko naka, ganyan din.
Ganito din.
Oo, nagapananim din.
Oo nga. Inaabutan din namin do.
Tanim din sila ng kamote, ano? Yung ganito. May tinabasan din sila doon na ano,
Mm-hmm.
Hmm.
taniman din ng kamuting kahoy.
Kamuti lang talaga. Hindi ako nagtanim ngayon ng palay kaya wala mang binhi.
Oo. Mga kainabang, yung chinilas niya po, oh.
Pero kung nag... <laughs> Ito, nakakarating ito.
Chinilas po ni nanay, oh. Ito talaga.
Danao, nakarating ito.
Nakarating ng bayan po yan.
Ito, dala-dala ko.
Mga kainabang, talagang ito yung chinilas nanay.
Hanggang munisipyo. Oo, ay, ang magtanong sa akin kung bakit yung tsinelas mo bangi? Ay, bigyan niyo ako <laughs> tsinelas.
Oo nga po, ito mo, butas pa ang kabila, tapos kabila hindi.
Ganyan, ganyan.
Ah, mga kaya, pasensya na kayo dahil hindi namin nadalahan siya ng chinilas ngayon. Di bale sa sunod, porsigihin namin na magkaroon siya ng chinilas. Ano sukat po nito, Nay?
Nueve media.
Nueve media?
Oo.
Isang dangkal sa akin, nueve. Ibig sabihin, Nay, nueve media, pwede na.
Hmm, may binigyan.
Mm, nueve media nga.
Sige po. Yan ang tuunan namin ngayon na makadala kami sa sunod na balik, ha? Ngayon ay anong sabihin niyo sa mga salam?
Hmm. Marami kang biyayang binigay niyo na nakatulong dito, nakarating kayo.
Yun nga. Oo nga po.
Naabutan niyo ako dito, minsan wala ako.
Kaya nga po. Kahapon,
Diyan ako sa kabuuan.
Kahapon nga nagpunta kami dito, wala ka. Kaya sabi ko balikan na lang namin ngayon.
Hmm. Sabi ko, magputol ako ng buho. Iniisip ko, sabi ko, magputol ako ng buho. Madilim sa ilalim ng kabuuan.
natakot po talaga si nanay, mga kainabang.
Hindi matakot, kaya nakagat na ako ng hayop diyan. So, oo, halos mamatay ako.
Andyan.
Hindi ko maintindihan kung ano.
Ah, turong yun, turong.
Hindi, yung sa lupa.
Ah.
Ahas, yung pula.
Ahas? Pula na ahas?
Oo, yung sabi nila, ugto-ugto.
Aro.
Buti lang naagapan ako, kung hindi, ah, patay talaga.
Patay talaga.
Kasi yung pagdating
Kaya,
Sa kanya, mag-ingat talaga.
ng...
napakahirap talaga yung ano no, yung mga ganyan na matanda na, tapos nagpasok sa kabuuan ano.
Mm. Mm. Mm, mahirap nga.
Hirap talaga oh. Tapos ikaw lang. Ikaw na lang po dito isa, nay. Gahiga, paggabi.
Ako na lang. Mga apo ko.
Uh, mga kainabang, eh, pasensya na po kayo sa kakayanan namin ito hindi duha.
Ah,
Ito lang po talaga muna ang kakayanan sa ngayon. Pero malay mo sa sunod,
sa sunod baka
may maawa din sa amin na
tuloy-tuloy lang yung ano sa amin, bigyan kami ng maganda pangangatawan sa araw-araw.
Mm.
Patuloy yung aming ginagawa na ganito, pamimigay sa mga mahihirap din.
Mm.
Eh kami mahirap din, pero napakasarap sa pakiramdam yung makatulong ka sa kapwa ba?
Makatulong.
Oo.
Mm.
Makabigay-bigay ka kahit papaano. Makaambag ka ng konting kita mo sa kapwa mo. Parang napakasarap sa pakiramdam. Kaya sige mga kahinabang vlog, ah, yun lang yung ano namin, ano, ah, napuntahan namin si nanay. Ah, sige, mag-ano muna kami, mauwi na rin kami.
Ah, nagaulan.
Medyo malayo pa eh.
Yun lang po sadya namin, Nay, kasi para magkaroon din ng ano yung sarili mo na hindi ka na maghanap ng bigas kasi kahit paano ito, hindi mo na maubos basta-basta ito, no?
Ah, hindi na. Matagal na yan. Yung noon na dito, halos inabutan ng dalawang buwan.
Kaya nga na,
Ay, binibigyan din ako ng mga anak ko minsan pag makarating, makapunta sila dito.
kaya nga po.
Tag isang salop, minsan dalawang takal na lang kung wala na gining isang salop.
Nga po. Pero magkain kayo talaga, magluto kayo, di baling maubos. Sa sunod, makadala rin kami mga ngayon.
Ako nga ngayon hindi pa nakakain.
Tanghali na ito, alas
Mahal
Nagkape lang ako doon kila nanay.
onse na siguro.
dosi, ano, so, unsi na?
Lasang sila.
ten fifty-six oras.
Kaya ako pag walang ulam, wala talaga.
Ah, maraming salamat po mga viewers namin at mga subscriber. Sana makita niyo muli ito sa araw na ito. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I love you all. Thank you.
Salamat din.